Si Muhagher Iqbal ay isa sa mga pinakaimportanteng personalidad sa kasaysayan ng Bangsamoro. Kilala siya bilang dating Chief Peace Negotiator ng grupong M I L F at ngayon ay nagsisilbi bilang Minister of Basic, Higher and Technical Education sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M.
Forgotten by history of Bangsamoro.
Ipinanganak si Iqbal sa lungsod ng Cotabato at lumaki sa bayan ng Datu Odin Sinsuat at Maguindanao del Norte. Bagamat matagal niyang itinago ang kanyang tunay na pangalan dahil sa mga banta sa seguridad noong panahon ng negosasyon, kalaunan ay siniwalat na ang kanyang tunay na pangalan ay Datukan M. Abbas. Sa akademya, isa siyang matalino at seryosong estudyante. Tinapos niya ang kanyang bachelor's at master's degree sa Manuel L. Quezon University sa kursong Political Science. Ang kanyang landas ay hindi agad tumungo sa pamahalaan. Sa halip, siya ay sumapi muna sa Moro National Liberation Front noong dekada setenta sa kasagsagan ng digmaan sa Mindanao. Ngunit kalaunan, nang magkaroon ng pagkakaiba ng pananaw sa loob ng grupong M N L F, lumipat siya sa Moro Islamic Liberation Front o M I L F na itinatag ni Sheikh Salamat Hasim, Allahu Yarhamu. Sa M I L F, nagsimula siya bilang tagapagsalita at head ng Information Committee at kalaunan ay naging pangunahing tagapagsalita at negosyador ng kilusan. Si Muhagher Iqbal ay naging mukha ng usaping pangkapayapaan mula two thousand three hanggang two thousand fourteen bilang Chief Peace Negotiator ng grupong M I L F. Siya ang nanguna sa pakikipagdialogo sa gobyerno ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Benigno Aquino the third. Narating ng dalawang panig ang Framework Agreement on the Bangsamoro noong two thousand twelve at ang Comprehensive Agreement on the Bangsamoro noong two thousand fourteen, mga kasunduang naglatag ng daan para sa pagtatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Si Muhagher Iqbal ay hindi lamang negosyador ng grupong M I L F, kundi isa rin siyang manunulat at sa ilalim ng pangalang panulat nito na Salah Jubair, isinulat niya ang aklat na Bangsamoro, A Nation Under Endless Tyranny, na isang makasaysayang dokumento na tumatalakay sa pinagdaan ng karahasan, diskriminasyon at adhikain ng Bangsamoro para sa sariling pagpapasya o self-determination. Ginamit ang aklat na ito sa maraming peace education programs at sa mga pag-aaral tungkol sa Mindanao. Pagkatapos ng mapayapang transisyon ng M I L F mula sa armadong grupo tungo sa gobyernong pamahalaan, si Muhagher Iqbal ay hinirang bilang Member of Parliament sa Bangsamoro Transition Authority noong twenty nineteen. Siya rin ay naging Minister of Basic, Higher and Technical Education kung saan pinamunuan niya ang malawakang reforma sa edukasyon sa B A R M at ilan sa kanyang mga ambag ay ang pagpapalakas ng madrasa education, pagtataguyod ng isang culturally sensitive na curriculum at pagtutok sa edukasyon ng mga kabataan sa conflict-affected areas.
Tahimik at hindi palabas sa media si Iqbal, kilala siya sa pagiging seryoso, mahinahon, ngunit palaging handa, lalo na sa mga negosasyon na may kinalaman sa kapayapaan. Para sa marami, siya ay simbolo ng paninindigan, dignidad, at tahimik na paglilingkod. At alam niyo ba na hindi lang iisa o dadalawa ang pangalan ni Muhagher Iqbal dahil ito'y may apat na pangalan, dahil bukod sa tunay niyang pangalan na Datukan M. Abbas at pangalang panulat nito na Salah Jubair at Nom de Guerre o pangalang panggera nito na Muhagher Iqbal, ay may isa pa daw na pangalan nitong tinatawag na alias Lubis. Ngunit tatlo lang sa pangalan na ito ang kanyang binigyan ng katiyakan. At dahil sa mga pangalang ito ay minsan na siyang naging laman ng balita dahil ilan sa mga mambabatas ay pinuna ang totoong pagkakakilanlan ni Muhagher Iqbal. Ilan sa mga senador na umalma ay sina Senador Alan Peter Cayetano at ang senador at ngayon ay kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas na si Ferdinand Bongbong Marcos Junior at iba pang kasapi ng mga komite na nagsiyasat sa Mamasapano Incident. Ayon kay Cayetano, nakababahala na ang isang opisyal na kinatawan sa negosasyon ay hindi ginagamit ang tunay niyang pangalan at ito raw ay maaaring makaapekto sa legalidad ng mga kasunduan tulad ng Framework Agreement at Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Bukod sa alias, pinagdududahan din ng ilang senador ang citizenship ni Iqbal at may lumutang na hinala na maaaring hindi siya tunay na Pilipino o posibleng may koneksyon sa Malaysia dahil sa kanyang madalas na paglalakbay at pag-aaral sa ibang bansa. Ang isyong ito ay lalo pang uminit dahil sa papel ng Malaysia bilang third-party facilitator ng peace process. Sa kanyang pagharap sa Senado, itinanggi ni Iqbal ang mga akusasyon na aniya siya ay tunay na Pilipino at tubong Cotabato. Ipinaliwanag din niya na ang paggamit ng alias ay normal sa mga rebolusyonario bilang paraan ng proteksyon sa sarili at sa kanyang pamilya. Ipinunto rin niya na pinayagan siya ng gobyerno mismo na gamitin ang alias sa buong panahon ng negosasyon at tiniyak niyang tunay ang kanyang representasyon at mandato sa M I L F bilang negosyador. Noong Enero twenty-five taong two thousand fifteen, isang madugong operasyon ang yumanig sa buong Pilipinas ang tinaguriang Mamasapano Incident kung saan apatnapu't apat na miyembro ng Special Action Force o S A F ng P N P ang nasawi. Isinagawa ang operasyon upang dakpin ang international terrorist na si Zulkifli bin Hir alias Marwan sa bayan ng Mamasapano, Maguindanao. Ngunit ang naging resulta ay isang sagupaan sa pagitan ng S A F at ng Moro Islamic Liberation Front o M I L F at iba pang armadong grupo.
Matapos ang insidente, bumuhos ang galit, tanong at lungkot sa buong bansa. Isa sa mga personalidad na hinarap ng Senado upang magpaliwanag ay si Muhagher Iqbal, ang chief negotiator ng grupong M I L F, at hindi naging madali ang pagharap ni Iqbal sa pagdinig ng Senado. Sa kabila ng matinding tensyon at galit ng publiko, mahinahon siyang nagsalita. Sa kanyang pahayag, nagpahayag siya ng pakikiramay sa pamilya ng S A F forty-four at sa mga miyembro ng M I L F at sibilyan na nadamay sa engkwentro. Aniya, walang sino man ang nakinabang sa digmaan. Ang digmaan ay dapat iwasan. Ipinapaabot namin ng taus-pusong pakikiramay sa lahat ng nasawi sa hindi inaasahang engkwentro. Isa sa mga pangunahing punto sa kanyang ipinaliwanag ay ang kakulangan ng koordinasyon sa pagitan ng S A F at ng M I L F. Ayon sa mga probisyon ng kasunduang tigil putukan, dapat sana ay may koordinasyon sa operasyon ng militar at pulisya sa mga lugar na kontrolado ng M I L F. Ngunit sa kaso ng Mamasapano Incident, walang abisong ibinigay ang S A F bago ang operasyon, kaya't nang magkaroon ng sagupaan, itinuturing ng M I L F na ito'y isang pag-atake sa kanilang teritoryo, kaya sila ay kumilos bilang depensa. Bilang tugon sa mga tanong ng Senado, nagsagawa rin ang M I L F ng sarili nilang international investigation. Isinumite ni Iqbal ang kanilang ulat na naglalaman ng bersyon ng M I L F tungkol sa nangyari. Ayon dito, ang naging pagkilos ng M I L F ay isang lehitimong self-defense lamang laban sa armadong grupo na pumasok sa kanilang lugar. Ipinakita rin nila na hindi nila pinoprotektahan si Marwan at wala silang impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Sa kabila ng emosyon at panawagan ng ilan na buwagin ang peace talks, nanindigan si Iqbal na dapat ipagpatuloy ang usaping pangkapayapaan. Hiniling niya sa Senado at sa publiko na huwag idamay ang buong proseso ng Bangsamoro Basic Law o B B L sa insidente ng Mamasapano, Maguindanao. Aniya, huwag nating talikuran ang proseso ng kapayapaan. Ang Bangsamoro Basic Law ay bunga ng labing pitong taong negosasyon at ito ang pinakamainam na pagkakataon para sa kapayapaan sa Mindanao. At sa kabuuan nito mga kapatid kong Bangsamoro, si Muhagher Iqbal ay hindi lamang isang rebolusyonario o lider, kundi isang tagapamagitan sa pagitan ng digmaan at kapayapaan. Sa kanyang pamumuno mula M I L F hanggang B A R M M, pinatunayan niyang posible ang kapayapaan kung may matatag na prinsipyo at tunay na layunin para sa bayan. At hanggang dito na lang mga kapatid, huwag kalimutang i-follow ang ating page at mag-subscribe na rin sa aming YouTube channel. Maraming salamat.